Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mamaswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Sabado, May 31, 2025. At bago po kayo tumaya, pwede po kayo magpahid ng mga cinnamon powder sa inyong dalawang palad. Ipahid nyo lang po iyan, mga kajansky, habang sinasambit nyo po sa inyong mga isipan ang inyong mga kahilingan. And then pagkatapos, pwede nyo na po itong banlawan ng tubig. Gawin nyo po ito bago po kayo umalis at kayo po ay tataya. At kung meron naman po kayong mga pinapangalagaan na mga numero, okay, na inyong mga favorite lucky number. So pwede nyo pong i-mix, i-combine itong mga numerong ito base sa inyong mga zodiac sign. Depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, gagabayan ka ng langit sa iyong pagdidesisyon, lalo na kapag natagpuan kang litong-lito sa mga pangyayari. Sundin mo lang ang mga sinasabi ng puso mo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 19, 23, 28, 34 at 40. Para sa mataong Taurus, lumang gamit ang iyong pampaswerte. Ilabas at gamitin mo na ito ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 15, 22, 29, 32 at 41. Para sa mga taong Gemini, magsuot ka ng matingkad na kulay ng damit nang sa gayon ay masilaw ang mga naghahangad na mabigo ka. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 14, 21, 29, 37 at 40. Para sa mataong Cancer, diligan at bigyang pansin mo ang iyong halaman. Alisin mo rin ang mga lantang dahon dahil ito ang pambuebuenas mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 17, 18, 25, 28, 30 at 36. Para sa mataong Leo, hindi bagay ngayon ang lucky charm mo. Bagkus sa bigyan mong saya ang hindi mo kakilala na nahihirapan ngayon. Kapag nagawa mo yan, daragsa ang mga biyaya para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 10, 15, 21, 38 at 45. Para sa mataong Virgo, paninindigan ang iyong kailangan ngayon, kaya't hindi ka pwedeng masanay na magpalit na magpalit ng pasya. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 8, 11, 20, 31 at 43.
Para sa mga taong Libra, kahit nalulungkot ka, magsaya ka. Ipakita mo na hindi ka kayang talunin ng kalungkutan. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 14, 15, 27, 39 at 41. Para sa mga taong Scorpio, huwag mong panoorin ang mga nangyayari sa iyong harapan. Makialam ka dahil hawak mo ang susi sa pagkakasundo ng mga hindi magkakaunawaan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 17, 28, 30, 35 at 38. Para sa mga taong Sagittarius, mapagkumbaba ka sa harap na nag-aakalang mahina ka. Sa pagpapakumbaba, ang ilang swerte ay mapupunta agad sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 12, 25, 37, 40 at 42. Para sa mga taong Capricorn, ito ang araw kung kailan ay kusang lalapit sa iyo ang mga swerte na kailangan-kailangan mo. Huwag ka nang mamili pa. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 19, 23, 33, 35 at 45. Para sa mga taong Aquarius, giginhawa ang kalooban mo dahil kusang mag-aalisan sa kapalaran mo ang mga ayaw mo. Huwag mo na uli silang imbitahan sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 17, 24, 26, 39 at 43. Para sa mga taong Pisces, hindi pwedeng lagi kang nasa bahay, bagkus mamasyal ka. Sa pamamasyal, may makikita kang magandang bagay na magsisilbi mong inspirasyon upang mas lalo kang magsikap. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 18, 23, 27, 38 at 41.